Alam nyo ba kung paano magtanim ng mga leafy vegetables tulad ng pechay at lettuce? Hello mga ka-agri! Kung nahihirapan po kayo magpatubo ng mga pechay, ng mga lettuce dahil kinakain po ng mga snails at slugs, makakatulong po yung information na ito. In this video, ibabahagi ko po sa inyo yung ginawa kong taniman ng mga leafy vegetables para hindi sila masira ng mga snails. Coming up! May mga lugar po sa urban or sa city, maging sa mga rural areas, sa mga bukid-bukid, na maraming mga snails at slugs. Napaka-destructive nila sa mga tanim, lalo na po sa mga leafy vegetables. Then pag tag-ulan, sobrang dami po ng kanilang population. Dito po sa aming lugar, sa aking backyard kitchen garden, marami rin pong mga snails tsaka slugs. Kahit po nakokontrol ko sila dito sa garden, ang problema po yung kabilang lote. Diyan po kasi merong naiipon na tubig. Diyan nanggagaling yung mga snails na pumapasok dito sa aking garden. Kaya hindi po ako nakakapagpatubo ng mga leafy vegetables. Kahit po yung ibang mga gulay, kapag ka tumubo pa lang, maliliit pa yung mga seedlings, kinakain po nila, kaya napuputol. So ngayon ibabahagi ko sa inyo yung ginawa kong taniman para makapagpatubo tayo, lalo na po ng mga leafy vegetables. Ang ginawa ko po ngayon, pag nagpupunla ako, gumagamit na ako ng mga hanging net pot. Ito nabili ko sa mga flower garden, tig 25 pesos isa. So dyan ko na po nilalagay yung aking mga potting mix o yung lupa na pinagpupunlaan. Then dito na rin po ako naglalagay ng mga seeds. Ang maganda dito sa mga hanging net pot, pwede natin siya ihang sa lugar po na nasisikatan ng araw. Tapos dahil gawa siya sa net, mabilis pong mag-drain yung ating pinagtataniman. Hindi po nabababad yung mga seedlings, kaya hindi po nabubulok. Then, tandaan natin pag gumagamit tayo ng lupa na pinagpupunlaan or pinagtataniman natin, kailangan po meron siyang source ng nutrients. Kaya yung ginamit ko po dito ay yung topsoil, nilagyan ko rin siya ng compost tsaka dumi ng bulate. Kaya kung mapapansin nyo po, very healthy yung mga seedlings natin, matataba, malalaki yung dahon kahit ilang araw pa lang. Ito ay nasa 1 week pa lang nila, pero meron na silang mga pangatlong dahon. Tapos ito naman yung mga ibang mga seedlings na pinunla ko rin. Meron dyan kamatis, bell pepper, siling haba, tsaka pechay. Pag nakahang kasi hindi siya basta-basta naaakyat ng mga snails, kaya nakaka-survive yung ating mga punla.
Tapos gumawa po ako ng taniman, yung hindi na ginagamit na PVC pipe na 4 inches. Ang ginawa po namin, inalis namin yung mga 2 inches dito sa ibabaw. Tapos nilagyan ko po siya ng tsinelas sa dulo para maging harang sa kabilaan. Yan, ginupit ko lang po yung tsinelas. Tapos naglagay na po ako dito ng potting mix. Ganon din, 50-50, 50% lupa tapos 50% na organic materials. Dito po sa ilalim, may maliliit po na butas. Ang ginawa ko, nagpainit ako ng maliit na pako. Then, tinusok ko sa ilalim, tinunaw ko po para dyan lumabas yung mga tubig. Para pag nagdidilig tayo, hindi maiipon dito sa loob ng ating PVC. Nagpunla na po ako nakaraan ng mga pechay, yung ibang mga lettuce na i-transplant ko na kanina. So itong area ko, meron pong bodega. So nakakasagap po ito ng sikat ng araw around 7 a.m. hanggang 1 p.m. So 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. At least 6 hours siyang nasisikatan ng araw. Napakalaking role po kasi ng sikat ng araw para sa paglaki po ng mga halaman. Kung kulang siya sa sunlight, mapapansin natin yung mga lettuce, yung mga pechay natin, payat tapos mahahaba. Itong mga punla na ito mula sa pagtanim dyan, nakalagay na po sila sa direct sunlight. Hindi ko lang hinahayaan na matuyo yung lupa kasi mabilis pong mamatay yung mga tanim. Dinidiligan ko sa umaga, pagdating ng tanghali, pag natuyo na yung lupa, dinidiligan ko. Pagdating sa hapon, natuyo siya ulit, didiligan ko naman ulit para hindi po masira yung mga seedlings natin. Kung kayo po ay beginners or baguhan po sa pagtatanim, bago tayo mag-transplant, hintayin natin na magkaroon na ng tunay na dahon. Mapapansin nyo po dito sa mga tanim nating lettuce, iba yung dahon sa gitna tsaka yung dalawang unang dahon, magkaiba yung kanilang itsura. Ito po yung true leaves, itong nasa gitna. Hintayin nyo po na maging apat yan. Kung bibilangin natin yung araw, approximately mga 10 to 15 days. Pwede na rin natin to i-transplant kahit ganito pa lang yung kanyang itsura. Isang linggo pa lang. Kung sanay na rin po kayo mag-transplant, kayang-kaya po natin yan. So dahil po ngayon ay alas 3 na ng hapon, pwede ko na siya i-transplant kasi hindi na siya masisikatan ng araw. So hindi na siya mai-stress, mahaba na yung oras bago siya ulit masikatan, kinabukasan na. Kaya kahit hindi ko takpan yung aking mga seedlings, makakasurvive po sila. Pero kung napansin nyo po na pagka-transplant, pagkasikat ng araw kinabukasan at nalanta siya, takpan nyo po agad yung mga punla para hindi siya malanta. So nag-space lang po ako dito ng mga 5 to 6 inches yung layo para lumaki talaga yung ating mga lettuce at pechay. Then dahan-dahan nyo pong i-transplant yung mga seedlings. Tabunan nyo po yung ugat. Yan. Tapos i-press nyo lang po yung paikot ng seedlings para hindi po siya basta-basta matumba. After transplant, diligan na po agad natin. Dahan-dahanin nyo lang para po hindi matumba yung ating tinransplant na seedlings. Yan. So ito lang muna yung ilalagay natin, yung iba sa mga susunod na araw hanggang sa mapuno po natin itong PVC pipe. So nakatali lang po yan gamit po yung nylon para hindi rin sila mapuntahan basta-basta ng mga snails. So nakahang siya, safe siya sa mga snails tsaka sa mga slugs. Kung medyo malapad po yung inyong garden at meron kayong matibay na pagtatalian, pwede natin gawin itong 3-layered na hanging planter. Pwede pang maglagay sa ilalim, pwede pa rin dito sa ibabaw. So depende na po sa space ninyo, depende na sa materials, sa design ninyo ng garden. Basta mahalaga hindi po sila basta-basta napupuntahan ng mga snails. Kaya ito, nylon yung tinali ko. Instead na ipatong ko siya dito sa bakal, pag pinatong ko kasi ito dito sa bakal, pwede siyang akyatin ng snails, mapupuntahan niya yung mga tanim natin. Mas maganda kung tali lang po yung nag-hold dun sa ating taniman. Pag napansin nyo po kinabukasan na lalanta siya, takpan natin, i-cover muna natin, baka na-stress siya sa pag-transplant natin. Then, ang ginagamit ko na pandilig dito sa mga tinanim kong mga seedlings, itong swamp fertilizer. So ngayon ubos na siya dahil nagdilig ako kanina. Ang gagawin ko ngayon, i-refill ko lang siya ng tubig. Pupunuin ko ulit ng tubig, tapos tatakpan ko siya. Kung napansin ko na po na medyo clear na yung mga tubig, magdadagdag naman ako ng mga organic materials para meron na naman tayong ma-extract na nutrients na makukuha ng ating mga halaman. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!